Sa pag-aaral, kung nahihirapan man kayo or may mga kunyari may mga lesson na hindi nyo nagigets, so meron tayong teacher, di ba? Pagka meron tayong hindi nagigets, pwede natin sila mapagtanungan, di ba? Yung mga tanong ng estudyante, pag di nila nagigets, is pwede tayong magtanong. So kung i-compare natin parang kay God is siya yung sa Panginoon, siya yung si Lord yung ano natin, taga-pastol, di ba? Si Lord yung parang teacher natin na nagtuturo sa atin ng tama, tas yung mali. So pag di tayo wala tayong nagigets sa sinasabi ni Lord, is nagpe-pray tayo, humihingi tayo ng tulong sa Kanya, di ba?
Buti hindi madulas ngayon. Tao po. Morning po. Morning, kuya.
Pinarito,
Pwede pong tumuloy.
pwede po. Ay, pwede. Ito mo papala.
Ay, good morning po. Ay, bumangon na.
Baba pa.
Sige po, okay lang po. Kung kaya po ah. Kung di naman po, huwag na.
Galaw ka kanina, galaw. Hello. Eh. Bagya.
Kaya po ba niya?
Ay. Okay, steering ka pa. Steering ka pa na eh. Susugla. Okay, ni ba natin? Balik. Okay, ito na pa na. Sipag ko na.
Ayan.
Morning po.
Morning din po.
Kamusta po yung pakiramdam niyo ngayon?
Okey lang po.
Okay. Thank you, Lord. Kumusta po yung check-up, kuya?
Na-check up Ayos naman po siya, eh, niresetahan mo siya ng pang-ugat, yung sa 21 po.
Dumating po kami dito ng anong date yung pagpunta ho namin dito?
Ano
May 1 week na ba?
ano, meron na po.
Lampas na po, no?
Opo, lampas na.
Mm.
Ang ano na lang po niya, pinababalik pa po ng ano po, 21 niya para obserbahan na kung ayos po yung mata niya kung hindi nabutas.
Mm.
Eh, ngayon, che-check-upan ulit. Ngayon, itong nung binalik ko nung 17, rinesetahan po siya ng gamot sa pang-ugat sa mata.
Mm. Yung check-up po niyo ng 14, ano po yung check-up niyo na yun?
Yun din po sa mata niya yun.
Sa mata.
Opo.
Nung 16 po, ano po yung mata din po yun?
Yun, mata din po, pagkasabay na po yun.
Ah, so mata lang po yung 14, 16. Yung 17, sabi niyo, umalis po kayo nung Friday, nung isang araw.
Opo.
Ah, kahapon.
Opo.
Ano po yung check-up niya?
Yun din po, para mata.
Ah, mata din.
Ngayon po sa December 1 niyan, papalaboratory ko po siya sa December 15, i-check pa naman po yung katawan niya buo para makita ko niya, para makumpleto po.
Oh, yung sa lupus po niya, wala pang update.
Wala pa po, sa December pa lang po yun.
Sa December po yun.
Opo, sa December.
Okay. So, yung sabi po sa mata,
Yung sa mata naman po, pinapapatuloy pa po yung mga gamot na ano, para tuloy-tuloy daw po yung paggaling ng mata niya.
gamot. Mm.
Pati sa isa niyang mata sa kanan, para tuluyan na daw po sa makakita dahil yung mata niya, yung ugat niya, medyo mahina po kasi. Ngayon, nabili po siya ng vitamin sa ugat.
Mm. Yeah.
Ayun, nabili ko na rin po, nandiyan na po.
Ah, okay. So, may wala, hindi pa ko masasabi kung may pag-asa pa.
Yung mata niya pa.
Oo.
May pag-asa raw po yung isa, kaya lang yung isa wala na talaga, malabo na.
Ah.
Kasi nagkakatarata na po, nai-infection na po eh.
Oh.
Pero ngayon, dahil binigyan po ng gamot ng pampatak din, ituloy-tuloy lang daw.
Yung right side po niya, right side eye po niya, blurred na.
Oh, blur na po.
Ito po, ate, itong, tignan niyo po ako.
Tignan mo si...
Yung ganyan, nakikita niyo pa ho yung malinaw po sa akin? Ah, sa inyo?
Di na po.
Ah, wala na. Yung ganyang ano.
Hindi na rin nakakita. Hindi mo nakikita siya. Yung gumagalaw na ganyan, hindi mo nakikita siya.
Hindi.
Hindi na rin.
Hmm. Gano'n na lang ho kalinaw yung paningin niyo, ate?
Saan? Yung nakikita mo, maliwanag pa ba o hindi na? O yan, kagaya, nakikita mo sila.
Ah.
O, kaya, hindi, nakapikit ka eh. Ayan, dilat mo mata mo. O yan. Nakikita mo siya.
Yan.
O yan.
Yan, hindi na.
Di na.
Nawala na ho yung isa kasi may puti na po talaga, eh, 'no?
Oo, katarata na. Yan ang pinaiiwas na baka daw mabutas kaya pinabili ko ng pampatak. Tatlong pampatak ko yung binili ko sa kanya na hindi, para hindi mabutas.
Hmm.
Baka daw pagka nabutas yan, tatanggalin yung mata. Eh ngayon, ayun po na survive naman po doon sa gamot na pinapapatuloy ng doktor.
Hmm. Hmm. Oo.
Basta't sa oras na ano, bawat kada 15 minutes, pinapatakan mo yan.
Hmm. Gusto kong makilala yung mga anak niyo.
Yan o.
'Di ba sabi niyo meron ho kayong 10 anak?
<laughs> Wala, wala. 5 lang. Oh.
Ah, 5 po pala, sorry po.
Ah, dito kayo.
Sa isa-isa gusto kong makilala yung mga anak.
Ah, saan ba si, ano, si Justin? Tsaka si Marky. Saan ba sila? Tignan nyo nga.
Oo, magsimula sa panganay.
Pati si, ano, si... Hanapin nyo nga. Pati si Jiro. Hanapin nyo si Jiro.
Hmm.
Naku, karami pa naman bata na naglalaro sila eh.
Okey, isa-isa magpakilala muna.
Sa... Pagkilala kayo doon.
Hintayin muna natin. Pero kilalanin ko muna yung panganay. Ang pangalan mo ate?
Jenica May po.
Jenica. Ilang taon ka na?
16 na po.
16? Anong grade mo na?
Grade 11.
Grade 11. Kumusta yung pag-aaral?
Medyo okey naman.
Medyo okey. Ba't medyo lang?
<laughs> Eh, para ano, para makatapos kayo kahit na ganyan lang na.
Hmm.
Importante sa pag-aaral.
Okey. Yung medyo okey, kumusta? Ano yung ano, with honor ba?
Hindi.
Ah, bakit?
<chuckles> Parang medyo nape-pressure.
Medyo nape-pressure ka, bakit? Sige i-ano mo, bakit,
Eh, paliwanag mo sa kanila para alam ni nagsusumikap ka ba?
Nag nag Nagpupursige naman
Sabi mo yan, tanong mo. Yan, ganun.
Hmm.
kapag po minsan 'pag po hindi po alam ano, tinatanong pa rin kung paano po gano'n.
Hmm. Ito po yung pangatlo?
Ano po yan?
Pang-apat na.
Pangapat po yan. Pakasunod po ng bunso yan.
Hmm, okey. Ang ganda ng kwintas mo, ah. Saan yan galing? Saan galing yan?
Bigay po ng kuya ko.
Ah, okey. Anong pangalan mo?
Marco po.
Marco, ilang taon?
10 po.
10. Kumusta yung pag-aaral?
Okay lang.
Okey. Kumusta dito sa bahay?
Magulo po konti. Magulo po.
Magulong konti. Bakit magulo? Pwede bang malaman?
Naglilikot po ako.
Ah, okey lang yun.
Huwag maingay.
Gusto mo lang yung maglaro kayo, gano'n? Hmm, okey lang yun, walang problema dun. Basta yung kinalat pagkatapos, aanuhin natin, ililigpit natin, okey? Kasi lalo na ganyan si mama, siyempre yung papa mo busy na kay mama mo, 'di ba? Dapat kayo magkakapatid nagtutulungan na dito sa paggawa ng Yung mga paggawa dito sa bahay. No? Ano yung naitutulong mo dito sa bahay?
Pag inuutosan po ako, nag-ano po ako.
Nag?
Nagmumento po ako.
Nag?
Ali.
Sumusunod kamo, hindi gaano
Opo, sumusunod.
Ah, sumusunod.
marunong Tagalog. Kapampangan na kasi hindi marunong.
Ah, okay lang.
Hmm.
Ano ba yung sinabi mo?
Sabi niya po, eh,
Namiminto.
Na namiminto.
namiminto siya, eh. Kapampangan.
Kapampangan din naman ako.
Oh, yun pala Kapampangan.
Naiintindihan kita. Bisa kami sabi tamong Kapampangan.
Oh, ito pala, oh, pakaibigan pa mo.
<laughs> Oo. Bisa ka ulitan tamo king simula. Nanong lagyo mo?
Marco.
Saan may kayo, Marco?
Ah, pila na kang banwa?
Apulo.
Apulo.
Magpa po kayo.
Ay, temburi mo na.
May alo kasi siya
Tagalog. Oo. Ikaw ba yung ano, sumunod? Ano, anak din po ba to?
sa kabila po. Eh, ito po yung ano, yung pangatlo.
Ah, dito.
Oh, dito ka, dito.
Dito ka muna. Tapos si ate, si kuya.
Okay, ni kayo, ayan, loko kayo.
Tapos, di, usog ka.
Musog ka.
Konti.
Musog ka bagya, ano, yan.
Mataba po, ano?
Oh,
Malusog.
Malusog.
Hmm. Okay, tapusin ko na muna yung sa kanya, no? Kapampangan pa rin. Pamag-aral mo, kumusta yung pamag-aral mo?
pamag-aral mo.
Okay mo.
Okay mo.
Magpa po kayo, loko, matwa kayo, magpa po kayo.
Okay. Ah, pasaway ka ba king school? Ali, sasamasan mo king school? Ba't mo sasamasan?
Para po lalo po matuto.
Ayan.
Mm. Kaya lang, tayo nagkakaintindihan. Baka yung mga kaTechRam, maguguluhan yung utak pagkakapampangan, no?
Oh. Oh, Tagalog, mag-aral ka Tagalog.
Ano pinagsasasabi nila? Baka ganunin tayo, no? Kumusta yung with honor ka ba?
Hindi po.
Hindi. Bakit? Pero nakakabasa ka na? Tagalog?
At saka po English.
English? Hindi naman nahuli sa pag-aaral.
Hindi po.
Okay naman. Okay. Ah, ano yung naintindihan mo na sakit ni Mama?
Yung lupus lang po.
Lupus. Ano yung nararamdaman mo pagka ganyan nakikita si Mama, ganyan may sakit?
Parang napapayak.
Napapaiyak. Bakit? Sige. Ano yung gusto mo sabihin kay Mama?
Magpagaling po siya.
Magpagaling. Mm. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo, ha? Para kay Mama at Papa. Tsaka sa kinabukasan mo. No? Pagka hindi mo inayos ang pag-aaral mo, eh, hindi magkakaroon ng magandang kinabukasan. No? Okay.
Thank you po ka.
Sige, mapunta naman ako sa pangatlo. Pangalan, kuya?
Marky po.
Marky?
Nga po.
Marco? Tama ba?
Opo, Marky yung isa.
Marco, Marky, Jenny May.
Jenny Kamay.
Isa.
Okay. Marky, ilan taon na?
12 po.
12. Anong grade?
7 po.
7. Kamusta yung pag-aaral?
Okay lang po.
Ha?
Okay lang po.
Ba't ka naiyak?
Naalala yung nanay niya ho niya.
Ah. Kumusta yung pag-aaral?
Okay lang po.
Gaano ka okay?
100% po.
Pinagbubutihan mo?
Opo.
Ba't kailangan pagbutihan ng pag-aaral?
Para po sa kinabukasan.
Parang ikaw yata yung kakaiba yung katawan sa mga kapatid mo. Nakita ko na rin yung isa.
Malakas yung kumain kasi yan eh.
Atay. Gaya po nung sabi ko, pagbalik ko, may rest back yung mga kaTechRam natin, no?
Opo.
Meron po akong kasama, banker. May kasama tayong banker, kaTechRam. Banker, pasok. Dito ka, kuya. Tayo ka na. Okay. May kasama po ako dito, si banker.
Kuya Luis.
Mag-hello ka, anak, sa mga bata. Kailangan ano.
Okay, magmano daw si Luis. Napapanood ko nito si Kuya Luis.
Ang pangalan niya, Luis, no? Okay. Nandito po yung banker natin para po ipa-about. <laughs> Tatawa siya. And then, nais ko po muna magpasalamat sa ano, sa lahat po ng kaTechRam, kaTechRam family, kaTechRam family sponsor, sa grupo po ng TechRAM Vlog International at saka RM Warriors International, tapos kay Ate Tintin, kay sa TechRam Anghel na Walang Pakpak, tapos kay Tita Charot Araver, di ko alam paano, yung, tama ba yung bigkas ko. May dala pong pagmamahal yung banker natin, Tay, Nay, mga ate, kuya. Ito po ay pagmamahal ng ating Diyos sa inyo.
Salamat po.
At pinadaan ito sa amin ng mga kaTechRam po natin. Ang una, ang TechRAM Vlog International at RM Warriors International, 10,000, kuya.
Salamat po. Thank you po.
1,000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Salamat.
10,000.
Thank you po.
Susunod po si Ate Tintin, kuya, 10,000.
Ate Tintin din po, salamat po ng marami. Malaking tulong po ang binigay niyo po.
Salamat po.
Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10,000.
Thank you po ng marami.
At sa TechRam, Anghel na walang pakpak, 3,000.
Maraming salamat po sa mga kagrupo po ng TechRam. Nagpapasalamat po kami ng marami.
Nga po.
1, 2, 3,000.
Salamat po.
Tapos si Tita Sherrod Arever, hindi ko po alam kung tama po yung aking pronunciation. No? Anuin mo nga.
Alin po?
Ito, number 3.
Sure, oh, tama.
Sherrod Arever, 1,500.
Salamat po kay... Thank you po.
1,500 yan, kuya.
Oo.
Tapos, si Tita Marie Dagsa, nagpadala siya ng 3,000. Ako daw yung mag-decide kung kanino natin iaano to. Gusto ko, dalawa po kasi silang may pupuntahan nating may lupus ngayon. Share na lang sila yung pagmamahal ni Tita Marie Dagsa na 3,000, share sila ni Angel na tigwa 1,500. Mamaya pupuntahan din namin after nito, 1,500, kuya.
Salamat po.
Ayan. Sa lahat po ng mga nagpaabot, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Ate Tin, thank you. Ano pong gusto sabihin?
Nagpapasalamat po kami doon sa mga tumulong po sa asawa ko. Diyos na po ang bahala sa inyong gumanti po sa tulong na binigay niyo po sa amin. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Okay.
Maraming maraming salamat po. Huwag po sana kayong magsawang tumulong.
Okay. Kuya, okay lang. Gusto ko mag-iwan ng payo yung anak ko sa inyo ng bilang isang estudyante, makinig kayo kay kuya, na?
Makinig kayo. Makinig kayo sa kanya.
Gusto ko magbigay siya ng mensahe sa inyo. Kuya, dito ka.
So yun, tatanungin ko muna kayo, no? Si Kuya, kamusta yung, ano mo, yung performance mo sa pag-aaral mo?
Okay lang po.
Ginagawa mo naman yung best mo. Si Kuya.
Okay din po.
Si ate. Okay naman po. So yun, yung sa pag-aaral, kung ano, kung nahihirapan man kayo or may mga kunyari may mga lesson na hindi nyo nagigets, so meron tayong teacher, di ba? Pagka meron tayong hindi nagigets, pwede natin sila mapagtanungan, di ba? Yung mga tanong ng estudyante, pag di nila nagigets, is pwede tayong magtanong. So kung i-compare natin parang kay God is siya yung Sa Panginoon, si Lord yung ano natin, taga-pastol, di ba? Si Lord yung parang teacher natin na nagtuturo sa atin ng tama, tas yung mali. So pag di tayo wala tayong nagigets sa sinasabi ni Lord, is nagpe-pray tayo, humihingi tayo ng tulong sa Kanya, di ba?
Oo.
Kung down na tayo sa buhay, feeling natin na binababa tayo ng ibang tao, feeling natin na parang yung buhay natin is unfair, parang di ba? Alam ko naiisip nyo yun, hindi lang kayo, ako din, di ba?
Hmm.
As long as nabubuhay tayo sa mundo, binibigyan tayo ni Lord ng pagkakataon is andun yung pagkakataon din na lumaban tayo kasi nga everyday is a chance na binibigay sa atin ni Lord na magbago tayo, lumaban tayo sa buhay.
Hmm.
Bilang tagasunod niya, lahat ng pangangailangan mo is ipo-provide niya. Pagsikapan niyo mag-aral na mabuti, pag nakapagtapos kayo, pag gumanda yung buhay niyo, kayo naman yung gagamitin ni Lord na natutulong sa ibang mga tao pa. Ganun lang.
What an amazing word of wisdom.
Hmm. Yan, gets niyo yung mga sinasabi ni Kuya Luis para meron kayong ano, meron kayong experience, tinuturuan kayo.
Okay, diyan ka lang kuya. Gusto ko lang ding iwan sa inyo na mahalaga talaga yung pag-aaral, no? Yan yung tanging yaman na maibibigay ng mga magulang nyo na hindi pwedeng nakawin ninuman. Kaya pagbutihan niyo yung pag-aaral nyo, yan ang magiging laban nyo sa kakaharapin nyo sa mga darating na panahon. Kayo naman bilang magulang, sana wag ko kayong magsawa ng pangaralan at payuhan tong mga anak nyo.
Opo. Opo. Opo, araw-araw.
Ako naanohan ko naman kasi yung siguro yung oras ni tatay kay nanay, tapos yung pagkukuhanan ng ano, ng kabuhayan, pangkain.
Opo. Totoo po yun. Kaya minsan hindi ko sila na ano, dahil dala nga po ng hindi ko po maiwanan 'to, eh, sila naman po laging nasa eskuwela yan. Bihira ko lang po sila maano pagka wala lang pasok, eh.
Yeah.
Kaya hindi ko sila gaanong nasusubaybayan doon sa pag-ano nila, pag-aaral nila.
Basta ito lang po yung mga ano ko kuya. Simulan niyo na ngayon.
Oo.
Yung kunwari pagka nagpe-pray kayo, magkasama kayo.
Ayos ba sa inyo yan, magpe-pray tayo sabay-sabay? Ha?
Mahalaga yun.
Oo, makinig kayo kay Tatay ano, TechRam, no? Yun ang gagawin na natin ngayon, buhat ngayon. Para at least papaano mailapit kayo kay ano, kay God, no? Ayos ba sa inyo yan? Ha, Marco?
Basta ito yung wag
Sige.
niyong kakalimutan. Pag linagay niyo si God dito, maayos yung buhay natin. Sa ngayon, parang mahirap pang intindihan ang sinasabi ko.
Ano lang, simple lang. Susunod lang kayo kay Mama at Papa. Para maayos yung buhay natin, no?
Mm.
Okay?
Tulong-tulong tayo, no?
Tapos, pagbutihan nyo ang pag-aaral nyo. Pag di kayo susunod, eh, parang hindi na rin tayo sumusunod kay God.
Mm.
Basta gusto ni God, susunod tayo sa mga magulang natin. Kasi kung di tayo susunod sa mga magulang natin, hindi tayo bi-bless ni God. Tay, ano, kailangan pa po namin magpunta sa isang misyon.
Opo. Oh, sige po. Sige po, salamat po.
Welcome po.
Opo,
Pagmamahal po ng ating Diyos yan. Sa mga kaTechRam po natin, sa TechRam Vlog International, sa RM Warriors International, TechRam
Opo.
Anghel na wala.
Anghel na Walang Pakpak, kay Tita Mamsi Marie, kay Ate Tintin, Ate Tin, kay Tita Sherrod Arevir, at saka kay Tita Marie Dagsa.
Mm. Mm.
Maraming maraming salamat po. I love you, Mama Chup Chup. Muli ka, TechRam.
Thank you very much.
Palain po tayo ng ating Diyos.
Thank you po.
Ingat po kayo lagi.
Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Mahal po namin.
Okey, salamat po.
Thank you, TechRam.
God bless po.
No po.